Hello guys, magpiprito po tayo ng tilapia.
Sige, isa pa. Sige na. Tayo. Sige na. Oh, tayo na.
Sige.
Hawak mo may dulo eh.
Po, magprito. Kung napapansin nyo po, hindi pa masyadong luto kasi lulutuin pa po namin. Igigisa pa po namin dyan sa gata. Ayan, ang mga kailangan.
Igisa sa gata.
Ayan. Magigisa na po tayo. Yung pinagprituhan ko ng tilapia, ayun na rin po yung gagamitin sa paggisa.
Sibuyas, bawang sibuyas.
Bawang at sibuyas.
Sunod natin ang kamatis.
Sunod natin ang maraming kamatis. Oh, kung naaamoy nyo lang, napakabango.
Si Daddy ah.
Oh, tingnan nyo naman, tinginin nyo naman.
Post mo na. Isa, lagyan na po natin ng tubig.
Pagkatapos maigisa, lalagyan na po natin ng tubig. Yan. Kunting tubig lang.
Hayaan lang natin madurog ang mga kamatis.
Hahayaan natin kumulo para madurog ang kamatis. Lalagyan natin ng patis.
Alright.
Yan.
Asin.
Lagyan na natin ng asin.
Dapat na.
Hindi, mali ito.
Ano pa?
At saka pamintang powder. Yan.
Ayan na.
At konting halo lang.
Is that Gray?
<clears throat> Lagyan natin ng konting asukal.
Is that Gray?
Ilalagay na natin ang isda. Yung prinito kong kanina.
Is that Gray?
Yan, oh. Tinginin ninyo naman.
J, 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 J.
Kaya
Ah!
Guys.
Ano sabi mo?
Oh, tingin ninyo naman. Talagang napakasarap.
Yes.
Lalagyan na natin ng gata at gumamit ako ng Coco Mama Fresh. Oh, di ba? Kakang kaka.
Yan. At takpan muna natin. At lalagyan na natin ng green bell pepper kasi hindi kami nakabili ng red.
Daddy, si Peter?
Luto na! Ayan o.
Plating na tayo, plating na.
Yan, pagkasasarap. Let's plating na!
Naamoy.
Kung naaamoy nyo lang, napakabango! Talagang masisira ang diet nyo dito. Kinamatisan sa gatang tilapia. Kainan na!